At doon sa liwanag ng buwan, nakita namin ang nilalang. Itim ang balat, maputi ang buhok, matulis ang mga kuko, at ang mga mata parang nagliliwanag sa dilim. Bigla itong lumitaw, isang gabunan. Gutom, uhaw sa laman. Mabilis ang pangyayari. Umatake agad ito sa amin. Ako si Bryan. Hindi ito ang tunay kong pangalan. Ganoon din ang kapatid kong si Resty. Hindi rin niya tunay na pangalan. Pero tawagin niyo na lang kaming ganoon. Lumaki kaming dalawa na walang magulang. Bata pa lang ako, 10 taong gulang, nang mawala sila. Si Resty, 5 pa lang noon. Hindi malinaw sa amin kung paano sila namatay. Basta isang araw na lang, wala na sila. Sa lolo namin kami lumaki. Si lolo ang naging tatay at nanay namin. Siya ay isang albularyo, kilala sa aming bayan. Pero hindi lang siya basta manggagamot ng may sakit. Siya rin ay bantay, tagapagtanggol laban sa mga nilalang sa dilim. At may kasama siyang aso, isang itim na askal na tinatawag niyang Tonying. Lagi namin kasama ang asong iyon, mapagmahal pero mabangis kapag may banta. Noong una, normal lang ang buhay namin. Tulong sa bukid, laro sa ilog, lakad sa gubat. Basta magkasama kaming magkapatid, kontento na kami. Hanggang sa dumating ang gabing iyon, ang gabing binago ang lahat. Hating gabi na halos nang mamasyal kami ni Resty sa gubat. Alam namin ang daan pauwi kahit madilim. Sanay na kami. Bigla naming narinig ang sigaw ng isang lalaki. Napalitan ng sigaw ng takot. Tapos ng paghihinagpis. Tapos isang uri ng tunog na parang ngasab ng hayop. Hindi ko alam kung bakit namin sinundan. Bata kami. Siguro dala ng kuryosidad. Siguro dahil gusto naming tumulong. At doon sa liwanag ng buwan, Nakita namin ang nilalang. Itim ang balat, maputi ang buhok, matulis ang mga kuko, at ang mga mata parang nagliliwanag sa dilim. Nakatukod ito sa dibdib ng lalaki. Nilalapa ang laman. Nilalagok ang dugo. Napasinghap si Resty. Muntik na siyang mapasigaw kung hindi ko natakpan agad ang bibig niya. Nanginginig ako. Pinipigilan ang sarili na sumuka. Hindi kami nakita, pero ang itsura ng nilalang na iyon ay tumatak na sa isipan ko. Pag-uwi namin, halos mawalan ako ng boses sa pagkukwento kay Lolo. Inakala kong magugulat siya, pero kalmado lang siya.
Gabunan,
Sabi niya.
mas malakas at mas mabagsik kaysa sa karaniwang aswang. Kahit sa liwanag, malakas pa rin. Hindi mo sila madaling mapapatay.
Nanginginig ako, pero mas lalo akong natakot sa sumunod na sinabi ni Lolo.
Ang mga magulang nyo, sila ang pumatay.
Parang bumagsak ang mundo ko. Ang ina at ama ko pala ay parehong tambalan. Mga manghuhuli ng nilalang at pinaslang sila ng mga gabunan. Hindi na nakita ang kanilang mga bangkay, pero naiwan ang anting-anting ng ama ko. Isang maliit na medalyon, kulay itim na pilak. Wala itong ukit pero ramdam mong may kakaibang bigat. Tinanong kami ni Lolo.
Kung nais nyo, maaari niyong ipagpatuloy ang iniwan ng ama nyo.
Hindi na ako nagdalawang isip, pumayag ako. Pero ayaw kong isama si Resty. Bata pa siya, masyado pang delikado. Pero matigas ang ulo ng kapatid ko. Kung ikaw kaya mong lumaban, dapat ako rin, sagot niya. Doon nagsimula ang bagong buhay namin. Tinuruan kami ni Lolo ng lahat. Mga orasyon, dasal laban sa dilim, mga sandata, itak, sibat, at baston, at ang paggamit ng agimat, ang medalyon. Araw at gabi kaming nagsasanay.
Minsan nagkakasugat, minsan umiiyak si Resty. Pero kahit anong hirap, hindi siya umatras. Si Tonying palaging kasama. Ang tahimik na aso, pero kapag oras ng ensayo, parang alam niya ang ginagawa namin. Hindi ko alam kung handa na kami, pero dumating ang panahon na hindi na namin kailangan magtanong. Gabi iyon. Pauwi kami mula sa bukid, kasama si Lolo, si Resty at si Tonying. Bigla itong lumitaw, isang gabunan. Gutom, uhaw sa laman. Mabilis ang pangyayari. Umatake agad ito sa amin. Kami ang target niya. Sinalag ni Lolo gamit ang baston at itak. Si Tonying naman, tumalon at kumagat sa binti ng halimaw. Isang hampas ng gabunan at tumilapon ng aso. Umiyak si Resty. Ako, natigilan. Hindi ko alam kung paano gagalaw. Kahit matanda na si Lolo, lumalaban pa rin. Pero kitang-kita kong nahihirapan siya. Sumigaw siya sa akin.
Brian! Dalhin mo si Resty! Tumakas kayo!
Umiling ako. Hindi ko kayang iwan siya. Pero bigla niya akong hinampas ng baston sa braso. Masakit pero doon ako natauhan.
Takbo! Mga apo!
Hawak ko ang braso ni Resty pero naninigas siya. Ayaw gumalaw. Paano si Lolo? Tanong niya, halos maiyak. Resty, iaalay ni Lolo ang buhay niya para sa atin. Sabi ko, halos mabasag ang boses ko. Nakita naming duguan na si Tonying. Umiiyak si Resty. Nakatingin siya kay Lolo na nakikipaglaban hanggang huling hininga.
Takbo!
Muling sigaw ni Lolo. Inuyog ko si Resty at saka siya kumilos. Tumakbo kami. Binuhat ko ang sugatang si Tonying. Hindi ko na alam kung saan kami patungo. Basta malayo sa gabunan. Pagdating sa bayan, humihingal kami, luhaan. At alam naming wala na si Lolo. Lumipas ang mga taon. Kami na ang naging bantay ng aming bayan. Si Resty at ako, tinawag na rin na tambalan. Mga albularyong hindi lang nagpapagaling, kundi pumapatay ng mga halimaw. Hindi ito madali. Maraming gabi na halos hindi kami natutulog. Laging nakikiramdam kung may umaaligid na kakaibang nilalang. Minsan, nagigising ako sa sigaw ng mga tao mula sa kabilang baryo. At kami ang tinatawag para sumaklolo. Dala ang itak, ang orasyon, at ang agimat, lumalaban kami. Pero sa bawat laban, may takot akong kinikimkim. Dahil sa likod ng lahat ng ito, alam kong darating ang araw, haharapin naming muli ang mga gabunan.
Isang gabi, kumalampag ang pinto ng aming bahay. Isang babae. Halos wala ng malay, sugatan at duguan. Tulungan niyo kami! Sa kabilang baryo, nilusob kami. Hindi na kami nag-aksaya ng oras. Tumungo kami roon. Pagdating namin, sunog ang ilang kubo. Patay ang mga tao. Ang iba, parang nilapa ng hayop. At naroon sila, hindi lang isa, hindi dalawa, kundi tatlong gabunan. Para akong bumalik sa pagkabata, nanginginig, nanlalamig. Ngunit ngayon, wala na si Lolo para ipagtanggol kami. Kami na ang kailangan lumaban. Sumigaw ako ng orasyon. Kumislap ang medalyon sa dibdib ko. Si Resty, hawak ang itak, sumugod na parang wala nang bukas. Isang gabunan ang tumalon sa akin. Sinalag ko gamit ang baston. Malakas ang tama. Halos mabitawan ko ang agimat. Pero naramdaman kong may kakaibang lakas mula rito. Para bang pinapasa sa akin ang tapang ng ama ko, ng ina ko at ng lolo ko. Si Tonying, matanda na siya. Pero umatake pa rin. Kumagat sa leeg ng isa. Isang matinis na hiyaw. Parang libo-libong kaluluwa ang sabay-sabay na sumigaw. Ang gabi ay napuno ng dugo, sigaw, at hampasan.
Hindi ko na maalala kung paano natapos ang lahat. Basta ang huli kong nakita, nakahandusay ang isa sa mga gabunan, habang ang dalawa ay naglaho sa dilim. May ilang namatay sa baryo, pero may nailigtas din kaming buhay. At iyon ang tanging dahilan kung bakit nagpapatuloy pa kami. Ngayong sinusulat ko ito, alam kong hindi pa tapos ang laban. Bawat gabi, nagbabantay kami. Dahil darating muli ang mga gabunan. At alam kong kami ni Resty, kahit takot, kahit sugatan, kami ang magsisilbing bantay. Ito ang aming kapalaran. Ito ang aming sumpa. Kami ang magkapatid na tambalan.
Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.